Itong video na ito ay papakita naman natin ang pinakamataas na monumento ni Dr. Jose Rizal sa buong mundo. Ito ay nasa Laguna Sports Complex, Barangay Bubukal, Santa Cruz, Laguna. Ito ay tinayo during the term of Laguna Governor George Ejercito Estregan. It is unique because it depicts Rizal as a sportsman, the only one of its kind in the world. So kaya hindi ko pinalampas yung pagkakataon na puntahan si Dr. Jose Rizal, yung kanyang monumento, at saluduhan dun sa itaas. So yung taas ng monumentong ito ay umaabot sa 7.9 meter high. Makikita nyo kung gaano ako kaliit pagdating ko dun sa taas. Ayan o. So ako'y tuwang-tuwa dahil naakyat ko yung mataas niyang rebulto. Tapos tignan nyo kung gaano ako kaliit kapag ako'y tumayo na. Siya ay 7.9 meters at ako ay 1.6 meters lang. <laughs> This statue shows Rizal wearing a fencing uniform and holding a épée in his right hand. The statue is located at top of flight of a stairs that serves as the 1,000 square meter wide pedestal. This monument was erected within the Laguna Sports Complex to inspire the Filipino youth to excel in sports. So ito yung trivia sa pinakamataas na rebulto ni Dr. Jose Rizal sa buong mundo kung saan nakatayo ito sa may Laguna Sports Complex sa may Santa Cruz, Laguna.